Ay mga finding, so welcome sa ating new adventure na naman dito sa mundo ng aking vlog. So, ikaw na nanonood ngayon ay pag-uusapan natin is yung kapag kayo ay nagpa-x-ray. So, nagpa-x-ray na kayo mga finding at meron nakita sa findings. Nagkaroon kayo ng findings na may problema kayo sa x-ray. So, ang kwento niyan, siguro, nagkaroon ka ng peklat sa baga mo. At hindi mo namalayan, so later on, nagpa-medical ka. At nagulat ka kasi merong peklat dun sa baga mo. So, syempre, um, pag nagpa-medical tayo, uh, makikita yon especially sa x-ray. Or, ikaw, nagpa-x-ray ka ngayon kasi gusto mo mag-abroad, gusto mo magtrabaho. So, kailangan natin mag-medical, especially x-ray, ina-x-ray tayo. So, before nagkasakit ka, like for example, nagkasakit ka sa, sa baga, nagka-T B ka, okay? So, nagamot. Nagamot naman. So, like for example, five years ago, ten years ago, so nagamot naman yung T B mo. So, six months, either ilang months yung gamutan na yan, nagamot naman at uh, fully healed naman. So, okay ka na. So, naka-recover ka na dun sa T B. Pero mga ka-finding, hindi ibig sabihin mawawala ka agad yung peklat sa baga mo kapag kayo ay nagkaroon ng T B or may history kayo ng tuberculosis before. Okay? So, ang dami nagtatanong nito sa akin kasi nag-upload ako ng vlog ko about sa x-ray, paano kayo pumasa kapag kayo ay nagpapamedical. So, ang dami-dami nanood. Ang daming nanood dun sa vlog ko na yon sa recent na pinost ko. So, marami nagtanong sa akin mga finding kasi nagpa-medical sila. Okay? So, meron nakitang uh, peklat dun sa baga nila, either sa left or sa right o kung saan mang parte ng baga. Okay? So, nag, nag, nag-chat sila sa akin. In-inform ako nila na, sir, ano ang kailangan kong gawin? So, mga finding, ito, base experience ko. So, before, meron din akong problema sa x-ray. Nagkasakit din ako before, sa T- nagka-T B din ako. Okay? So, nagkaroon ako ng tuberculosis before, pero hindi siya masyado malala. Okay? Hindi siya masyado malala at um, um, nagamot siya kaagad. Within six months, nagamot siya. Okay? So, ang experience ko mga finding, nung nagpa-x-ray ako, uh, mayroon talaga problema. Nagka-problema talaga siya at may nakita talagang peklat sa baga ko. Okay? So, ang ginawa ko, ang in-advise sa akin ng doktor, para maging fit ka, is kailangan magpa-A P color D O T ka. So, parang x-ray din siya mga finding. Um, uunahan ko kayo, hindi ako doktor, hindi ako medical practitioner para mag-share sa inyo na ano ang kailangan nyong gawin kapag kayo ay nagka-problema sa x-ray. Based po ito sa experience ko at sa mga in-advise din ng mga doktor na nakilala ko. Kasi Um, nagka-problema ako sa X-ray. Okay? Nagka-problema ako sa X-ray. Paano ako ma- paano ako magiging fit sa medical ko? Kasi gusto ko mag-abroad, gusto ko magbarko, gusto ko mag-travel, makita yung mundo at makapagtrabaho ako abroad at mabago yung buhay ko. Katulad mo na nanonood ngayon. Okay? So, sinishare ko yung story ko mga finding para uh, maka-inspire din ako ng ibang tao na gusto rin magpa-x-ray at maging fit din sila pero may problema sila at hindi sila makapasa-pasa sa X-ray. So yung una kong sinabi sa inyo mga finding is kapag kayo ay bumagsak sa X-ray, ay humingi kayo ng second opinion or magpa-test ulit kayo. Magpa-A P color dotic view kayo. Okay? Kung wala dyan sa clinic nyo, uh, mag-request kayo kung pwede kayong magpa-A P color dotic sa ibang clinic or sa ibang hospital. Okay? Para maging fit kayo sa X-ray. Kapag kayo ay nahirapan talagang pumasa sa X-ray. A P color dotic mga ka-finding, isa yan sa mga nakatulong sa akin. So, aside from X-ray, bumagsak ako. So, ang suggestion sa akin ng clinic kung saan ako nagpa-medical, sir, magpa-A P color dotic ka. So, nagkataon naman dun sa clinic na yon is meron silang machine na pwede ako magpa-A P color dotic. Okay? So, dagdag, dagdag gastos. Hindi ko maalala kung magkano yon pero nagbayad ulit ako. Kasi hindi na sinolder ng agency kasi nga uh, parang um, another med, uh, another na naman yun sa pag-check sa x-ray ko. So, sariling pera ko na yung ginamit ko doon. So, nagpa-A P color dotic ako mga findings. So, isa yun sa mga kailangan yung gawin kapag kayo ay bumagsak sa x-ray, magpa-A P color dotic kayo. Kung wala dyan sa clinic kung saan kayo nagpa-medical, mag-request kayo kung pwede kayo magpa-A P color dotic sa ibang hospital or sa ibang clinic. Once na nakita, once na nagpa-A P color dotic kayo, kunin niyo yung result. At kapag, and kahit anong result, positive or negative, dalhin nyo doon kung saan kayo nagpa-medical para ma-match nila yung x-ray, yung plate ng x-ray mo at ng A P color dotic mo. Kung yung x-ray mo is bagsak at nakita naman yung A P color dotic mo is okay, so possible naman siguro papayagan kayong pumasa sa x-ray. Okay? So A P color dotic mga finding, isa yun sa mga nakatulong sa akin. So ito sinishare ko sa inyo kasi based po ito sa experience ko. Andito ako ngayon, nakapag-abroad ako, nakapag-travel na ako for free, nakapag-sea base ako, nakapag-cruise ship ako. Ngayon, nasa land base ako nagtatrabaho. Nasa Europe ako ngayon. So, dahil sa A P Color Dotic na yan, nakatulong sa akin at nasa abroad ako ngayon. At sinishare ko sa inyo yung, yung, yung kwento ng pinagdaanan ko na before akala ko sarado na. Um, wala na akong karapatang mangarap kasi may, pro- may problema ako sa x-ray. Hindi ako pwede mag-abroad kasi bagsak ako sa medical kasi may problema ako sa x-ray. Dahil sa A P Color Dotic mga finding, nakapasa ako at nandito ako ngayon. So aside from A P Color Dotic mga finding, meron pang dalawang tinitignan. Pwede kayo magpa-sputum. Okay, sputum mga finding is dudura kayo dun sa machine.
I, I mean, magdudura kayo, magdadala kayo ng sample ng saliva nyo at itetest yun sa Microsoft or kahit uh, hindi ako sure kung paano nila tinetest yun kasi hindi, hindi naman ako doktor. So, itetest nila yun sa saliva mo at once na nakita nilang negative ka naman dun sa T B, so possible mga ka-finding makatulong yun sa inyo. Kunin nyo yung result ng, ng, ng saliva kung saan kayo nagpa-test at ibigay ninyo yun sa clinic at ipakita ninyo na negative yung saliva ko. So, baka naman pwede akong payagan at makapag-abroad. So, yun. So, ang dami-dami mga ka-finding nagtatanong sa akin na, sir, bagsak po ako sa x-ray, ano ang kailangan kong gawin? So, ina-advise ko sa kanila mga ka-finding na try nyo magpa-epicolordotic. Okay? May isa nga sa akin nag-send. Sinend niya talaga yung result ng medical niya. Bagsak siya sa x-ray. Pero dun sa findings, ang advice sa kanya ng doktor, magpa-epicolordotic siya. So, nagpa-epicolordotic siya mga finding. Pumunta siya sa Lung Center of the Philippines. Um, ayun, nag-, pumasa siya, pumasa siya at nasa abroad na siya ngayon. So, yun. Pero mga ka-finding, bago kayo magpa-epicolordotic, kailangan may request kayo mula dun sa doktor. Kasi kapag pupunta kayo doon sa mga clinic, sa mga hospital, kung magpapa-epicolordotic kayo ng basta-basta, eh, hindi kayo pwedeng i-entertain doon. Kailangan merong request mula doon sa doktor or mula doon sa physician kung saan uh, pwedeng magbigay sa inyo ng request kapag kayo ay magpapa-epicolordotic. So, yun. So, pag may problema kayo mga ka-finding sa x-ray, huwag na huwag kayong problema na, ay, tapos na yung pangarap ko. Um, wala na akong karapatan mangarap kasi bagsak ako sa medical. So, mga ka-finding, meron solusyon. So, ito yung sinishare ko sa inyo, ito yung solusyon na maaaring makatulong sa inyo based experience ko na nakatulong at nakapag-travel ako sa abroad at nasa Europe ako ngayon. Nakatulad mo na problemado din noon sa x-ray kasi hindi pumapasa. Pero ngayon mga ka-finding, nangarap ako at hindi ako nagpatalo sa, sa mga challenges na yan. At ngayon ay nandito ako ngayon at nakakatulong ako sa pamilya ko at naayos ko yung sarili ko. So, I hope mga ka-finding ay nakatulong yung aking adventure for today para sa mga may challenge sa kanila sa pag-ex, pagpapa-x-ray. Sana ay nakatulong itong aking video at kapag malabo sa inyo at hindi nyo masyado na-gets, pwede nyo ako i-P M sa aking Facebook account, Finding Maro, at isa-isa ko pong sasagutin kapag hindi po ako busy. So, yun lang. So, maraming maraming salamat mga ka-finding and abangan nyo ulit ako sa aking next adventure dito sa mundo ng aking vlog. Bye mga ka-finding!